Finally, ito na yung ating naluto na tortang malunggay with kalabasa, yung mga tirang gulay. So, tingnan natin ha. Hello guys, for today's video, andito na naman tayo sa ating pagbablog, sa pagbablog ni Manay. So, for today's video, galing kasi kami kahapon doon sa kapatid ng amo ni Baba. So, ngayon, may dala akong malunggay. Magtutorta tayo ngayon ng malunggay. Ito na yung ating malunggay. Alam niyo kung anong gagawin nito. Alam niyo kung bakit, imustra ko sa inyo, no, kung bakit gustong-gusto ko yung malunggay is andito lahat yung lahat ng mga vitamins, complete vitamins. So, andito na rin sa mga ating may mga sakit tayo sa ating katawan. So, ito, umpisa na natin, himay-himay na natin. Ito na yung ating malunggay. Himay-himayin na natin to. Atong hagpaton sa Bisaya pa. Kay ato ning itorta. Alam niyo ba, nakatikim na ba kayo ng malunggay na ditorta? Ayan, masarap to. Oh, ayan. Konti lang naman tong itorta ko. Kasi syempre ako lang kakain. At of course, pag kayo nag-ano ng malunggay is, piliin niyo maganda ang dahon, ha? Ayan, ha? Na. Kita niyo mga langga. Anong gagawin natin? Magtambak yung aking, lalagay natin to yung ating malunggay na hinimay. Ayan siya. Solid lang to ha. Simpleng luto lang to. Ayan, lagyan natin to ng dalawang itlog. Ayan na. Saka natin ibating ngayon. Diba? First, timplahan natin ng pamintang durog. At lagyan natin ng konting asin. Ayan na. Saka natin ngayon to babatihin at hahaluin natin ang malunggay. Ayan ha. Ito lang kasimple ito mga loves. Ito, nasanay na kasi ako itong ginagawa namin. Sobrang vitamins talaga to. So, mangyayari nito is tortang ano na siya, malunggay. So, ayan na. Ito na yung ating malunggay with tortang kalabasa. Ayan na. Habang ako yung nandito, so may bisita. Ito guys. Ito yung mga tira-tira namin nung isang araw ha. Nasa inyo na yan. Optional na yan kung na hindi masayang yung ating pagkain, di ba? Sabay natin ngayon durugin siya ng ganyan. Kasi syempre, ititorta natin to kasama with malunggay. At saka ayan, may bisita ako. Ayan, may bisita ako. Ayan. Wala na, hindi ka Madam Charm dyan.
So mga langga, no, yung lahat ng pagkain natin, maisda, magulay, pwede optional to ha. So optional to sa walang wala talaga na wala tayong pera, hindi tayo nakakabili na kung ano-ano. Tapos naghahangad tayo ng masarap. Ito para sa atin masarap na to dahil syempre wala tayong pera. O, di ba? Ayan, ganyan lang. Durugin lang natin. Pwede nyo talong dito ihalo or any kind of ano lagi. So kahit anong tawag ito, gulay, pwede nyo ihalo sa malunggay. The best talaga to, 100% talaga to, sobra. Sabay natin to i-mix siya ng ganyan. Yan, i-mix na natin to, no? Pero dugdurugin pa rin natin to sila. Para okay ang lahat. Ayan. Itong, sabi ko nga sa inyo, ulitin ko, itong hinalo ko dito is yung tira namin nung isang araw. Or kahapon naghalo-halo na. So, di ba? The best talaga yung mga ano, tsaka masarap to kasi may lasa na yung malunggay na nilagay ko dito, yung mga gulay may lasa na. So, ayan ah. Guys, ito na yung ating mantika at magtutorta na tayo ng mga gulay. Alam niyo, walang sayang dito sa akin kasi ito ginagawa ko talaga ng paraan. To do the best talaga ang malunggay. Oh. Itutorta ko kasama ang mga kalabasa, ang carrots, at saka of course, nilagyan ko ng paminta at saka itlog. O, di ba? Ayan na siya malunggay natin. So, painitin lang natin to konti ang ating kawali. So, mga langga, ito na. Maglalagay na tayo ng si malunggay. Pero kailangan hinaan natin yung apoy ha. Ayan. Mga langga, kailangan hinaan natin yung apoy ha para hindi maging matutong yung ating pagluluto. Hinang-hina lang talaga siya. Ayan na siya yung malunggay. O, diba? Guys, ayan na. Mayroon na tayo natapos na isa. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano ang kahalagahan ng malunggay sa ating katawan. Ayan, sabi ko nga sa inyo, kung mayroon kayong mga tira dyan na mga ulam, na tira nyo kahapon na naka-stock sa ref, so pwedeng-pwede nyo yan ilagay at ihalo dito. For example, ito siya, oh. Ayan, ayan siya, oh. So, minix ko dito yung tira namin kahapon. At ito yung mga gulay, may okra, kalabasa, at saka iba pang gulay. Ngayon, hinaluan ko ngayon ng itlog. Of course, wala siyang cornstarch, wala siyang harina. Kundi purong malunggay lang talaga to. Tsaka sibuyas. Paminta, asin, of course. Ayan, para masarap ang lasa. Kalabasa is the best talaga dito. Mag-combination talaga to sila sa mga gulay na may mga vitamins. So, ayan na siya. Oh. Simpleng luto lang ito.
Pero nakakabuhay ng tiyan ng sikmura. Ayan.
Ay, mga langga, natapos na rin ang aking paggawa ng kalabasa na may malunggay. Ang tawag nito is malunggay with vegetable. Ayan. Optional natin, no. Ito yung mga tira-tira nating mga ulam na mga ilang araw na naka-stock sa ref. Ayan, ito lang yung tinuturo ko para hindi maging sayang. At ito'y maging baon din sa inyong mga anak sa mga pumapasok sa school. So mga langga, huwag niyong kalimutan, follow, more, share sa akong mga video, sa aking mga tips sa mga tira-tirang ulam. Thank you so much. Kailangan nating magtipid and follow more.